Dumalo naman sa pagdinig sa Senado ang mga tauhan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO para bigyang linaw ang mga isyong ibinabato sa kanila. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Isa-isang sinagot ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang mga isyu na bumabalot sa kanilang ahensya sa pagharap sa Senado. Isa na riyan ang alegasyon na mayroong umano'y multiple winners, kung saan pinaliwanag ng PCSO na kadalasan sa mga ito ay claimants lang. Pinaliwanag rin kung ano nga ba ibig sabihin kapag sinabing claimants.
Your Honor, we are definitely that they are definitely claimants. And of course, in the interpretation of the law, they are also winners because bearer instrument po ito. Wala pong information yung ticket. So whoever is the holder of that instrument, of that ticket, can claim. Ang sinasabi ko, they are not necessarily the winners. Sila ho holder ng ticket, presume po sila, sinasabi ko nga, this is a bearer instrument, presume po sila to be the winner.
Sinagot din ng PCSO ang issue sa umano'y may ilang mananaya na nanalo ng maraming beses.
8 times nanalo ng 225,000 pesos. August, 9 times nanalo ng 225,000 pesos. September, 2 times nanalo ng 225,000, take to 225,000 pesos. October, 1, 2, 3, 4, 4 times nanalo ng tig 225,000 pesos. November, 9 times nanalo ng tig 225,000 pesos.
Your Honor, yan po yung sinasabi kong lotto agent na pinakikiusapan ng mga kanyang bettors. And definitely when he goes to the branch, kasi 10,000 and below, kaya pa po yan ng outlet.
May binunyag naman si Senator Raffy Tulfo na may nag-invest umano na nasa 90 million pesos sa loto at nanalo raw ng higit 600 million pesos. Ayon kay Tulfo, wala naman siyang nakikitang illegal dito pero nagtataka pa rin ang senador.
600 million. At ang tinayaan niya ay System 12. One person, may-ari siya. Maybe siyang may-ari, maybe hindi. Para nag-invest siya ng 90 million. Titi 30 million each outlet. Ang nakikita ko lang problema, yung bang bago siya mag-invest ng 90 million, saka tinaasan yung prize fund, yung jackpot, dinagdagan ng 500 million to make it 600 million para ma-accommodate yung kanyang kapital.
Yung jackpot namin, hindi naman po tinamaan yun instantaneously. Nag-run pa po yun eh. So in fact, kaya nag-snowball pa nga yung iba because nag-run pa po yun. So siguro ho, kung after mo in-increase, eh, tumama, baka sakali ho. Pero kung nag-run pa po siya, exposed na po siya sa lahat ng betting eh. So hindi naman po instantaneous yun eh.
Nagpaliwanag din ng PCSO hinggil sa isang insidente noong Pebrero. Giit ng PCSO, hindi na ito ang unang beses na nagkaroon ng problema sa laro. May mungkahi naman si Senator Tulfo.
During that time po, yung live draw operation namin at 2 p.m., yung isang draw machine was not able to capture yung numbered ball po natin. But the two draw machines po were able to capture. For other games, if I'm not mistaken, Your Honor, around the five times na po since we launched, Since 1995.
Five times na.
Live.
So next time, pag may mga glitch na nangyaring gano'n, nagkaroon ng malfunction, kailangan huwag kayo mag-off-air, continue sa pagbobola live. Kasi pag nag-off-air kayo, again, nagkukaroon naman po ng pagdududa yung betting public, yung publiko. Kasi the more na kayo po ay nagtatago, para sa akin, para may tinatago kayo because nag-off-air kayo, the more magdududa yung taong bayan.
Ayon sa PCSO, sinisikap din nila na mas mapaganda pa ang draw procedure nila. Umaasa naman si Senator Tulfo na wala nang maulit na ganitong klase ng insidente. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.